Nagre-repack tayo ng daing, guys, bulad sa Bisaya. Ayan yung nabili natin, oh. Tag 280 ang kilo. Tapos, ibibenta natin ng 15. Ayan. I-display muna natin to, guys. Ibitay lang natin dito. Para makita ng mga customer. Lagay natin dito. Oh, may nalagay na akong 10. Lagyan natin ulit ng 10. 3. 10, 10 lang muna. 4, 5, 6. Bali, 20 yung i-display ko dito. 6. 7, 8, 9, 10. Ito siya, oh. Ito muna yung i-display natin, yung iba. Ano ba yan ang nangyari sa plastic ko na to? Uy. Ayaw lumusot. Ayan. Baka mahuhulog to. Nahulog yung isa. Kulang ng isa. 20 na yan. May naiwang 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. So, bali 32 lahat, be. Kaya ba ng puhunan? So, 480 yung kinita. Oo. 180 pala yung pagkabili ko nito ng kilo. So, 26, 360 lahat. Tapos 480. Mayroon tayong 120. Okay na yan. At least meron. Tapos nag-iwan pala ako ng konti sa amin. Oh, uulamin namin mga ilang piraso to. Anim yata.
Sunod na ka? Yung asawa ko, papasok muna, guys. Okay, pasok. Pasok sa loob. Tapos, mayroon pang ibang... Igaw sa squad kay kung ano niya yan eh. Dito na lang. Igaw sa si... Ayan na guys, pumasok kasi yung post, ay yung alaga naming asong maliit. Pinalabas ko muna kasi yung baho ng bulad. Ayan, mayroon pa tayo ibang, ibang klase oh. One, ano to? 240, tapos 120 to. Kalahati lang yung kinuha ko. I-adjust ko pa kung ilang packs yung i-ano ko dito kasi mahal siya eh. Ito oh. Ewan anong ngalan ng bulad na to. Hindi ko alam. Tapos, mayroon tayong goodbye head. Ilan to? Tunga lang din. Oh. Head. Tag ano? 240 din. Tapos kalahati din to. 120 din to. Kalahati. I-adjust ko kung ilang piraso yung isang pack. Siguro mga tatlo lang. Mag-a-adjust muna tayo dito guys. Si Goodbye Head guys, 10 packs lang yung na ano ko dito guys, kasi mas ano eh, mas kunti lang kasi yung ano, malagay natin 4 na piraso sa isang pack, yun ang 15 pesos. So bali sa 10, sa tag 15, 150. Bali 30 pesos lang yung ano ko dito, tubo. Okay lang yan, babawiin lang siya doon sa ano, yung kanina yung mga sina kuan bulad. Dito na lang ako babawi oh. Kasi may tubo tayo doon na 100 plus. Dito sa may goodbye head na to, 10 pack lang, may 30 pesos lang tayong tubo. Okay lang yun. Kasi hindi naman natin to pinuntahan sa merkado. Dito lang may nag-deliver lang sa akin kasi kakilala ko yung nag-deliver. Dito naman tayo sa yung may pinikas guys. Ito siya yung pinikas. Ibibenta ko siya ng 15 isang piraso lang. 15 isang piraso. Kasi mas mahal siya guys. Tapos ilang piraso lang yung ano, kalahating kilo. I-adjust natin yun guys yung presyo. Ito guys, 15 pesos yan. Kasi pag ibibenta natin dalawa 15, wala na. Lugi na tayo dyan guys. Ayan na siya. Yan, 15 yan. Nakatatlong pack pa lang ako. Anuhin ko lang, i-adjust ko lang kung magkano lang yung tutubuin natin dito. Kasi ilang piraso lang siya eh. Parang 9 na piraso lang yata to guys. Yung puhunan dito 120.
Kasi yung plastic pa guys. Yung plastic pa. Binili pa natin yung plastic. Buti hindi tayo nakaano sa pamasahe kasi dineliver lang to dito sa bahay. May kaibigan kasi ako na nag-angkat sila ng ganito doon sa Zamboanga. Galing Zamboanga pa to siya guys. Mayroon na lang apat na yata dito. Siguro walo lang yung ibibenta ko. Sa akin na lang yung isa. Bibilhin ko yung isa. Ito siya guys, oh. Panglima to guys. Ayan guys. Mag-iwan ako ng isang piraso. Iulam namin bukas. Ito yung iiwan ko bukas. Ito sa akin to guys. Pang ulam. Walo lang yata siya na pack guys yung kinaya ng power ng daing na to. Hindi kinaya yung 10 pack kasi ilang piraso lang siya. Kung iba 20 ko naman, baka wala nang bibili. Sobrang mahal. Kaya i-adjust na lang natin yung price. Ayan. Ito, 15 pesos to. Nakailan lang guys. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito lang pala. Oh my God. Pito sa tag 15. So, 105. Hindi na magkasya. Siguro 20 na lang siguro to. O, 20 na lang talaga natin guys. 140. Bali, 20 pesos lang yung tubo natin. Okay na yan. At least merong 20 pesos. Tapos 30 pesos yung kanina. Tapos yung una, 100. So, bali, nasa ano lang tayo. 150 lang yung tinubo natin sa mga daing natin ngayon guys. Okay lang yan. At least hindi naman natin pinuntahan. Hindi tayo naggastos ng pamasahe. Kasi dineliver naman nila dito sa tindahan. See you sa next vlog guys. Ito na muna yung vlog natin, yung tungkol sa daing.